Disclaimer: ang sumusunod na kwento ay naglalaman ng mga kathang-isip lamang na elemento at nilayon para sa mga layunin ng entertainment lamang. Anumang pagkakahawig sa mga aktwal na tao, buhay o patay, o totoong pangyayari ay nagkataon lamang. Ang mga pangyayaring inilalarawan sa kwentong ito ay gawa ng imahinasyon ng may akda at hindi dapat bigyang kahulugan na sumasalamin sa katotohanan sa anumang paraan. Sa gitna ng isang nakalimutang mansyon ay matatagpuan ang isang abandonadong ballroom, kung saan ang oras ay nakatayo pa rin sa gitna ng nabubulok na kagandahan. Sa gitna nito, isang grand piano, na dating pagmamalaki ng ari-arian, ngayon ay nababalot ng mga web at kapabayaan. Gayunpaman, kapag ang buwan ay nagliliwanag sa silid, isang malamig na symphony ang umaalingawngaw sa mga bulwagan, na nakabibighani sa sinumang maglakas loob na makinig. Ang alamat ay nagsasalita tungkol sa Phantom Pianist, isang parang multo na tiyak na mapapahamak sa walang hanggang pag-iisa sa loob ng mga hangganan ng mansyon. Dati ay isang kahangahangang music hero, ang kanilang talento ay walang kapantay, na nakakaakit ng mga tao mula sa malayo at malawak. Ngunit ang inggit at paninibugho ay namumuo sa mga naninirahan sa mansyon, na humahantong sa isang masamang balak na nagselyado sa kapalaran ng music hero. Sa isang nakamamatay na gabi, sa ilalim ng tabing ng kadiliman, ang Phantom Pianist ay naakit sa ballroom, kung saan naghihintay ang pagtataksil. Pinagtaksilan at nakulong, ang kanilang mga kamay ay nakatali sa mga susi, sila ay nakatagpo ng isang malagim na wakas, ang kanilang mga huling tala ay nalunod sa mga dayandang ng kanilang sariling pagkamatay. Ngayon, ang kanilang espiritu ay gumagala sa mga bulwagan, hinatulan na muling i-replay ang kanilang trahedya na komposisyon para sa kawalang hanggan. Ang ilan ay nagsasabi na ang musika ay naglalaman ng isang mensahe, isang pagsusumamo para sa pagtubos o isang babala sa mga taong nang-ahas na lumabag sa kanilang nasasakupan. Ngunit mag-ingat, para sa mga naghahangad na tumuklas ng katotohanan ay maaaring mahuli ang kanilang mga sarili sa himig ng Phantom Pianist, na hindi makatakas sa nakakatakot na mga dayandang na nananatili sa loob ng mga dingding ng mansyon. Salamat sa pagpapahintulot sa amin na akitin ang iyong imahinasyon, pakiligin ang iyong mga pandama, at dalhin ka sa mga mundong parehong hindi kapani-paniwala at nakakatakot. Ang iyong feedback, komento, at pakikipag-ugnayan ay nagbibigay inspirasyon sa amin na patuloy na itulak ang mga hangganan ng pagkukwento at upang lumikha ng nilalaman na sumasalamin sa iyo sa malalim at visceral na antas.